Igan arestado ang dalawang sangkot umano sa investment scam na aabot sa isang daang milyong piso. Ang isa sa mga suspect, nagpakilala umano na cryptocurrency king.
Aminado ang Presidential Anti-Organized Crime Commission na mahirap mahuli ang mga suspect sa likod ng mga scam online. Saksi, si Marisol Abdurahman.
Napasakamay ng mga operatiba ng P N P C I D G sa Parañaque ang dalawang suspect sa panluloko at pagtangay ng mahigit isang daang milyong piso.
Inaaresto namin kayo sa paglabag sa Article three one five, Swindling or Estafa.
Nagpakilala umanong cryptocurrency king ang suspect na si Vance Joshua Tamayo. Sekretary naman daw niya si Jerome Viñas Laris. Si Tamayo ang nanghihikayat daw sa mga biktima na mag-invest sa kanyang cryptocurrency account ng di bababa sa isang milyong piso.
So ang kanyang uh, promise with the complainants um, i- is the investment shall earn monthly interest of four point five percent.
Pag kumagat ang mga biktima, nagpi-pay out si Tamayo sa umpisa ng hanggang dalawang beses, saka biglang maglalaho. Ang isang biktima natangayan daw ng nasa limampung milyong piso.
Itong complainant, nahinto ang communication niya with the uh, with the suspect. So after one year, saka lang nag-contact itong suspect sa kanya. And this suspect uh, was asking for another eight hundred twenty-six thousand. Wow. Uh, processing fee.
Sabi ng C I D G, nasa sampung biktima pa raw ang handang maghabla. Bukod sa reklamong estafa, may dagdag asunto pa ang dalawa matapos makatakas sa unang entrapment laban sa kanila noong Martes sa Makati City. Tumangging magbigay ng pahayag ang mga suspect. Nananawagan ang mga otoridad sa iba pang mga nabiktima na lumutang at maghabla rin para mapalakas ang kaso. Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission, bukod sa malaki ang kita sa scamming, hindi rin basta-basta nahuhuli ang nasa likod nito.
Nakatago ka na sa fake identity tapos naka-online ka pa. Even sa record ng Philippine National Police, ano, mas marami tayong, mas mataas ang scamming, ang online crimes natin kaysa sa ordinary crimes.
Ipinakita ng P A O C I kung gaano kadaling mag-register ng SIM card kahit pa ang ginagamit lang ay cartoon character.
Okay na po si Bart Simpson. May registered SIM card na po.
O di kaya, character na hango sa anime na ang address ay mga random letter lang. Ipinakita ang proseso gamit ang equipment na ito na nakuha nila sa mga raid. Kaya raw nito mag-produce ng sixty-four pre-registered SIM cards at a time.
Hindi masabi ng P A O C I ang eksaktong bilang ng mga nagagawang pre-registered SIM card na nagagamit sa iba't ibang klase ng scam. Pero libo-libo raw ang nagagawa araw-araw. Kaya payo ng mga otoridad maging alerto at huwag magpapaloko. Para sa G M A Integrated News, Marisol Abdurahman, ang inyong saksi.
Inaasahang magpapaulan pa rin ang habagat sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao ayon sa PAGASA. May binabantayan ding low pressure area sa hilagang silangan ng bansa. Saksi, si Nico Sereno ng G M A Regional T V, Balitang Bisdak.
Isa ang daan na ito sa Barangay San Jose, Cebu City ang nakaranas ng pagbaha kahapon matapos bumuhos ang malakas na ulan. Sa lakas ng agos, nagkabanggaan ang dalawang sasakyan habang makikitang inanod ang isa pang sasakyan. Halos lumutang na rin ang mga sasakyan sa parking lot ng isang mall sa Cebu City ilang oras matapos bumuhos ang ulan noong Lunes. Ayon sa Department of Engineering and Public Works o D E P W, dahil ito sa dami ng tubig ulan. Agad na isinagawa ang clearing operations sa iba't ibang waterways sa lungsod kaninang umaga habang mainit ang panahon. Naabutan ng G M A Integrated News ang pagkuha ng mga nakabarang basura at nakatambak na lupa mula sa mga culverts at manhole. Bunsod pa rin ng malakas na ulan, tuluyang gumuho ang lupang kinatitirikan ng bahay sa Lower Talamban, Cebu City kahapon. Ang bahay ay nasa gilid ng Talamban-Canduman Bridge. Ang dalawang palapag na bahay ay pagmamayari ng pamilya Seno na ipinatayo noong two thousand six. Ayon sa may-ari ng bahay, ang bitak na culvert malapit sa kanilang bahay ang dahilan kung bakit bumigay ang lupa. Ayon sa PAGASA, habagat at localized thunderstorms ang nagpapaulan sa Kabisayaan. Umiiral din ang habagat sa Southern Luzon at Mindanao. Wala namang epekto sa bansa ang low pressure area na huling namataan sa layong three hundred thirty-five kilometers hilagang silangan ng Itbayat, Batanes. Inaasahang magdi-dissipate o mawawala na rin yan sa mga susunod na araw. Para sa G M A Regional T V Balitang Bisdak at G M A Integrated News, ako si Nico Sereno, ang inyong saksi.
Isang mangingisda sa Bolinao, Pangasinan ang inatake ng pating. Malaking uka sa kaliwang hita ang tinamo ng biktima nang sagpangin ng pating habang nasa laot. Agad siyang ginamot ng rescue team ng Bolinao M D R R M O bago dinala sa ospital. Pinag-iingat ng otoridad ang mga mangingisda at publiko sa pagpapalaot para makaiwas sa atake ng pating.
Mahigit isang milyong pisong halaga ng pekeng shampoo, lotion at iba pang mga produkto ang nabisto sa Metro Manila. Saksi, si John Consulta, exclusive.
Di umubra ang makapal na lock ng bodegang ito sa Parañaque nang i-bolt cutter ng mga tauhan ng N B I N C R. Tumambad sa loob ang kahong-kahong mga counterfeit na pabango, lotion at shampoo na ibinabagsak sa mga tindahan sa Metro Manila. Sa isang mall naman sa Maynila, inabot ang nakadisplay pa sa eskaparate ang mga aakalain mong orihinal na mga shampoo, lotion at pabango. Ayon sa N B I, inireklamo sa kanila ng ilang kumpanya ang lantarang pamemeke ng kanilang mga produkto.
Kaya nga maraming naloloko dahil kung sa appearance lang at kahit sa texture at uh, amoy, yung fragrance, eh, akala mo talaga tunay. At syempre yung mga kababayan natin na after sa mura ay ito ang nabibili. Hindi nila alam na loloko na sila dahil fake at ang mga produktong to.
Babala ng N B I, lubhang mapanganib ang pagbili ng mga counterfeit na produkto dahil di ito dumaan sa pagsusuri ng F D A.
Meron na tayong mga pagkakataon or mga kaso dati na instead na mag, ma, magkaroon tayo ng magandang balat at ma, mala-, mawala ang dandruff natin, eh, nasira ang mga balat at, uh, nakakalbo at nasira ang scalp ng mga gumamit ito. Meron tayong safety concern dito, uh, health concern. Imbis na makatulong sa'yo ay mas makakasama pa. So, doon na tayo sa sigurado.
Kumpiskado ang kahong-kahong mga peking personal care products na nagkakahalaga ng one point six million pesos habang kakasuhan ng paglabag sa R A eighty-two ninety-three o Intellectual Property Rights ang mga nahulihan ng mga pineking produkto. Agad ding sisirain ang mga peking shampoo, lotion at pabango para di na maibenta sa merkado. Para sa G M A Integrated News, John Consulta ang inyong saksi.
Pirma na lang ni Pangulong Bongbong Marcos ang kailangan para maging ganap na batas ang panukalang magbibigay proteksyon sa mga caregivers sa bansa. Ating saksihan!
Nakaranas magtrabaho bilang caregiver dito at sa ibang bansa si Adela. Maayos naman daw ang mga inaalagaan niya. Pero kung ikukumpara ang kinikita niya noon sa abroad,
Advance pa nga, pagka gusto kong manghiram, nagbibigay pa sila ng advance. Tinatanong pa nila kung kailangan more money, you need some extra money, ganun. Sa Pinas talaga napakalaki ng diferensya. Kasi dito magkano lang isang araw, four hundred fifty a day. Plus may budget, ay may budget para sa food allowance. Yun lang.
ang mga proteksyon at benepisyong dapat tanggapin ng mga caregiver may isasabatas kapag naipasa ang Caregivers Welfare Act. Sa Senate Bill twenty nineteen na lumusot sa ikatlong pagbasa nitong Agosto, nakasaad na dapat magkaroon ng kontrata sa pagitan ng caregiver at employer. Lalamanin nito ang oras at mga partikular na trabaho ng caregiver, sahod at kaltas, day off, mga benepisyo at iba pang kasunduan ng dalawang partido.
Gagawa ng Model Employment Contract ang DOLE sa tulong ng National Tripartite Industrial Peace Council. Ipapaskil ito sa lahat ng kanilang website at mababasa ng libre. Pasok dapat sa minimum wage ang sahod ng caregiver. May night shift differential pati overtime pay para sa lampas walong oras na trabaho. Di bababa sa limang araw na leave credits ang dapat matanggap ng caregiver na may isang taon na sa serbisyo. Ang employer naman, maaaring requirement sa caregiver ang certificate mula sa TESDA o accredited training institutions, medical certificate at N B I o barangay clearance. Ayon sa ulat ni Isa Bendaño Umali sa Super Radyo D Z B B, inadapt ng Kamara ang panukalang bersyon ng Senado at inamyendahan na lang ang House Bill two two seven. Dahil dito, hindi nasasalang sa Bicameral Conference Committee ang panukala at kailangan na lang ang pirma ni Pangulong Bongbong Marcos para maging ganap na batas. Para sa G M A Integrated News, Raffy Tima ang inyong saksi.
Nakadaong sa Pilipinas ang isa sa pinakamalalakas na barkong pandigma ng Canada. Nakatakdang pumirma ang dalawang bansa ng kasunduan para sa defense cooperation. Saksi, si Chino Gaston.
Sa habang one hundred thirty-four meters at mga sandata gaya ng missiles, torpedoes at anti-submarine helicopter, isa ang H M C S Ottawa sa pinakamalakas na barkong pandigma ng Canada. Nasa bansa ito ngayon para sa isang port visit, pinakauna sa tatlong Canadian naval ships na bibisita ngayong buwan. Parating din ng M V Asterisk na isang auxiliary supply vessel ng Royal Canadian Navy at ang H M C S Vancouver na dadaong sa Port of Manila. Bahagi ang port visit ng pagpapatibay ng relasyon ng Pilipinas at Canada, relasyong lalong patitibayin ngayong Oktubre sa pagtatag ng kasunduan patungkol sa defense cooperation. Nakatakda ding ipamahagi ng Canada ang bagong teknolohiya para madetect ang mga barkong nagpapatay ng Automatic Identification System, stratehiyang ginagawa ng Chinese Fishing Militia at maging ng Chinese Coast Guard sa West Philippine Sea. Samantala, nais naman ng Amerika na dagdagan pa ang mga lugar sa bansa kung saan pwedeng magtayo ng mga pasilidad at makapasok ang mga Amerikanong sundalo. Sa ngayon, may access sa mga Amerikanong sundalo sa siyam na pasilidad ng A F P sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. Ipagpapatuloy rin ng Pilipinas at Amerika ang tinatawag nilang Joint Sail. Sinimulan na ito noong September four nang sabay na naglayag ang mga barko ng Philippine Navy at U S Navy sa West Philippine Sea. Bukas din daw sa ibang bansa ang pagsali sa Joint Sail.
We'll continue to do that for the long term, uh, ultimately to ensure that we can maintain the freedom of the seas, freedom of airspace.
Para sa G M A Integrated News, Chino Gaston ang inyong saksi.
Nababahala ang A F P Western Command sa muling pagdagsa at kumpulan ng mga Chinese fishing vessel sa mga dagat na sakop ng Pilipinas. Saksi, si Joseph Morong.
Sa kuhang ito ng Aerial Patrol ng A F P Western Command o WESCOM sa Rozul o Iroquois Reef noong September six at seven, kitang-kita ang tinatayang lampas dalawampung malalaking Chinese fishing vessels na halos hindi na umaalis sa lugar. Nasa seventy to eighty nautical miles lamang o hanggang one hundred forty-eight kilometers sa Palawan at nasa loob sila ng Exclusive Economic Zone o E E Z ng Pilipinas. Kaya sabi ng WESCOM, paglabag ito sa jurisdiksyon at sovereign rights ng Pilipinas. Pinakamaraming Chinese vessel na nakita ang WESCOM dito, pero meron ding nakitang lima sa Sabina o Escoda Shoal na mas malapit na sa Palawan. Sa Sabina Shoal, karaniwang nag-aabang ang China Coast Guard para buntutan o ishadow ang mga resupply ship ng Pilipinas papuntang Ayungin Shoal. Meron ding dalawang nakita na Chinese fishing vessel sa Baragatan o Nares Bank. Ayon sa WESCOM, nakakabahala daw ang pagdagsa ulit ng mga Chinese fishing vessel dahil sa posibleng implikasyon nito sa maritime security, territorial integrity at sa kalikasan. Ugat din daw ito ng tensyon sa West Philippine Sea na naglalagay sa alanganin sa rehiyon. Sa harap daw ng swarming na ito ng China, patuloy raw na magiging mapagbantay ang Pilipinas para proteksyonan ang ating interes at ang pangkalahatang kasiguruhan sa rehiyon. Sa resupply mission noong September eight, apat na mga Chinese fishing vessel ang kasali sa ginawang pagharang ng China sa mga resupply boat at Philippine Coast Guard. Mga pang deep sea fishing vessel pero walang palatandaang ginagamit ito sa pangingisda dahil nakatiklop ang crane at boom ng mga ito. Tadtad din ito ng communication equipment at may water cannon pa sa tuktok ng mast nito. Ayon sa WESCOM, padami ng padami ang mga Chinese fishing vessels sa Escoda at Rozul Shoals. Nitong Hunyo, umabot pa ito ng lampas apat na po na tinatayang lampas sampu lamang noong Enero at Pebrero.
Through the A T F West, we were able to drive away twenty-five na Chinese fishing vessels away from Rozul Reef that time. But Opo. Pagdating naman ng August, ganun na naman, bumalik na naman sila.
Sinusubukan daw ng China na magkaroon ng presensya sa lugar na malapit lamang sa Recto Bank na pinaniniwalaang mayaman sa gas. Ang Recto Bank ang isa sa pinaplanong lugar para sa isang major gas exploration project ng Pilipinas at bahagi ng Service Contract Number seventy-two ng Department of Energy.
What we are really preparing is as much as possible, hindi sila maka-gain ng full control or, or control. We should have sovereign rights and, and jurisdiction over that area. If we will not mind that part of our territory, eh, baka in the long run sila na ang magko-control dyan.
Sa Pag-asa Island, sa Kalayaan, sa Pampang pa lamang, kitang-kita ang barko ng China Coast Guard at mga fishing vessels. Halos nakaistasyon na ang mga ito sa lugar nila umaga hanggang gabi. May ilang taon na itong napansin ng mga tagapag-asa. Mga nakaumang na panganib sa sanay payapang pamayanan sa isla na kung hindi ko sasabihing Pag-asa Island ito ay aakalain mong isang kilalang tourist spot na sagana sa yamang dagat.
Siyempre sir, nangangamba ka rin magbiyahe papunta rito.
Ngayon ang mga mangingisda limitado na rin ang galawan dahil sa pangambang dulot ng mga barko ng China.
Hindi na yan sir, hanggang doon na lang yan sila sa may bahura doon. Nababawasan na rin talaga yung kanilang kinikita kasi hindi na sila makalayo.
Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong ang inyong saksi.
Makukuha na ng mga guro sa pampublikong paaralan ang performance-based bonus mula noon pang uh, twenty twenty-one yan.
Ayon sa Budget Department, inilabas na ang eleven point six billion pesos na pondo para rito matapos aprubahan ang mga dokumentong isinumite ng DepEd nitong Abril hanggang Agosto.
Mahigit siyam na raan dalawampung libong personnel sa public elementary at high school ang makatatanggap ng bonus.
Ang performance-based bonus naman ng mga non-teaching personnel sa walong rehiyon maantala pa matapos ibalik ng D B M ang mga dokumento nila sa DepEd para i-revalidate o i-revise. Sumagot na si M T R C B Chairperson Lala Sotto sa mga batikos kasunod ng pagkalat ng mga litrato ng courtesy call sa kanya ng grupong kapisanan ng Social Media Broadcasters ng Pilipinas Incorporated o K S M B P I.
Ang grupong ito nagsampa ng reklamo sa Quezon City Prosecutor's Office nitong Lunes laban sa T V host na sina Vice Ganda at Ion Perez, kaugnay ng kontrobersyal na episode ng It's Showtime.
Ang episode na ito ang naging basehan ng pagsuspende ng M T R C B sa naturang programa. Ayon kay Sotto, noong August twenty-four pa ang courtesy call na ito kung saan nagpahayag lang daw ng suporta ang grupo sa mga ginagawa ng M T R C B. Anya, wag daw lagyan ng malisya ang mga litrato.
Ang courtesy call na yan naganap bago pa nagsampa ng reklamo ang grupo laban kina Vice at bago pa inilabas ang suspension notice ng M T R C B laban sa It's Showtime. Batay din sa pahayag, itinanggi ng K S M B P I na naimpluwensyahan sila ng M T R C B sa paghahain ng reklamo. Sa hiwalay namang pahayag, sinabi ng M T R C B Board of Directors na nakatanggap ng rape threats at death threats si Sotto nitong mga nakalipas na linggo, bagay na kanilang mariing kinundina.
Inamin ng aktres na si Kylie Padilla ang dinanas na trauma sa kanyang past marriage.
Si Marian Rivera naman inanunsyo kung sino ang maswerteng fan na makakakolab niya sa isang dance challenge. Darito ang Showbiz Saksi ni Aubrey Carampel.
The search is over. Nahanap na ni Kapuso Primetime Queen Marian Rivera ang fan niyang maswerteng makaka-collab. Ang kanyang The Chosen One sa Dance Challenge, si C J Lucky.
Pinapanood ko lang po siya dati. Oh my God, kinik- kinikilig po ako. <laughs>
Pero paano nga ba siya napili?
In-stalk ko yung feed niya. Nakita ko kung gaano niya ka-love talaga ang pagsasayaw. Tsaka ano siya, um, wala akong tulak kabigin eh. Parang ang bait ng personality niya na parang sabi ko, ah, deserve niya to.
May bonus pang regalong natanggap si C J mula sa kanyang idol. Siyempre, hindi rin ako nagpahuli sa challenge at nakisabay na rin kay Marian.
And today, our topic is a conversation about failure.
Naging madamdamin ang pilot episode ng A Conversation with Kylie, ang podcast ni Kylie Padilla na itinuturing niyang safe space.
This is a way to reach out to them. Kung, di ba, kung ma-reach ko sila in some way and maybe I can make their day better or mm, I can relate to them in some way.
Dito, inamin ng aktres ang trauma niya sa kanyang past marriage with Aljur Abrenica. Naging in denial siya sa mga nararamdaman at kung paano siya nakahanap ng peace.
Yung failure na pinagdaanan ko, and it was very public also, medyo dinibdib ko talaga siya.
Usap-usapan online ang post ng sex bomb dancer na si I Z Trazona Aragon tungkol sa pag-out ng anak niyang si Andre, na recently ay opisyal nang nagpakilala bilang drag queen na si Sofia. Sabi kasi noon ni Andre sa isang interview, all out daw ang suporta sa kanya ng ina sa desisyong mag-out. Pero sa post ni I Z, iginiit niya ang kailangan niyang tumutol sa kanyang mga anak sakaling may gagawing taliwas sa kanyang pananampalataya. Labis niya raw mahal si Andre, ngunit hindi niya kayang suportahan ang mga bagay na umano'y makasasama sa anak. Sa hiwalay na post, inamin ni Andre na nagsinungaling siya sa panayam na sinabi niyang full support sa kanya si I Z. Mahal daw niya ang ina pero ayaw na raw niyang mabuhay sa kasinungalingan. Pagod na rin daw si Andre na pag-usapan ang pagiging gay at drag. Gusto lang daw niyang mabuhay sa katotohanan at sana raw ipagmalaki siya ng kanyang ina balang araw. Para sa G M A Integrated News, Aubrey Carampel ang inyong saksi.
Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.